Naman doon.
Nagiinuman po kami. Pero hindi naman po kami like lasing. Yung isa ko pong friend, parang hindi ako sanay sa kanya na parang matamlay siya. So ang ginawa ko po, kumuha po ako ng ice, tapos binato ko po sa kanya.
Mhm.
Nakailag siya. So yung ice po is pumatak sa kabilang table.
Mhm. May tinamaan ba sa kanila?
Sabi nila meron. So after an hour or two, hinila siya sa upuan.
Hmm.
Sa, sa bunot siya ng ganun.
Lumagapak po ako sa sahig, tapos kinaladkad po ako na hawak po ako sa ulo ko. Wala pong nagawa yung mga bouncers and galit na galit po ako that time kasi bakit hindi po nila na-hold? Yung ginawa mo sa akin, walang may deserve nun at ayoko na maulit mo pa yun o magawa mo pa yun sa iba pang tao. Kaya itutuloy ko talaga yung kung ano man yung nararapat na parusa para sa'yo sa ginawa mo sa akin.
Sige. Mahirap na pumunta sa mga club ngayon, mga kabataan. Diyan nag-umpisa ko minsan yung mga gulo, nagkakatinginan lang.
Hmm, yes po.
Naasar na, maapakan na yung paa dahil minsan siksikan, sapok-sapukan na.
Opo.
Nako, ingat, dapat wag masyado uminom para kontrolado pa rin mga sarili.
Nagkakainitan na po. Mm.
Ma'am Meiji, magandang hapon po.
Yes. Magandang hapon po.
Okay. Andito na po inyong nireklamo, si John Carl Olivar. Uh, gusto niya ata makipagbati. Magpaliwanag din daw siya ng side niya. Sige, ma'am, magandang hapon po, ma'am. Ma'am Marga, andito na po si Ma'am Meiji. Eh, may video po, ma'am, na sinambunutan. Hindi kayo kayang awatin. Apat na
Hmm, parang lima, more than lima nga po yung umaawat.
lima. Malakas si ma'am.
Yes po.
Ah, para sa inyo po, ano po yung side ninyo po doon?
Um, hindi naman po sa talaga aabot sa ganun kung siya po mismo yung nagsorry dahil sa bato niya ng pagbato niya ng yelo.
Binato po kayo.
Binato. Ewan ko kung intentional or hindi. Kasi ang sabi naman ng mga friend nila na nung nabato kami, dahil actually dalawa kami natamaan eh. Natamaan ako sa mukha tas sa dibdib, tsaka nag-react ako sa kanila na parang, sino yung bato?
Mhm.
Tapos may dalawang lumapit sa akin, ikaw tsaka yan. Nagsasorry sila on behalf of their friend na ang gusto ko sana mangyari, sabi ko, alam niyo yan na sinabi ko sa inyo na gusto kong makausap yung mismong bumato.
Mhm. Mhm. Mhm.
Pero anong sabi niyo? Laseng. Laseng, pasensya na. Sabi ko, hindi. Gusto ko siya mismo makausap kung bakit niya ginawa yun. Kasi nandoon tayo sa bar, eh. So nagsasaya tayo.
Mhm.
Hindi mababato ka. Wala akong narinig na sorry mula sa kanya.
Pero magkakilala ho ba kayo?
Hindi po, hindi ko po siya kilala.
So, ano po kaya ang reason kung bakit niya kayo batuhin kung hindi kayo magkakilala?
Hindi ko po alam.
So,
Ang sabi niya daw po, kwento niya, malungkot yung kaibigan niya.
so hindi sinasadya po siguro. Hindi para, hindi para sa inyo pong yelo.
Hindi ko po sure.
Kasi kung hindi kayo magkakilala, hindi niya kayo babatuhin.
Ah, siguro, yes po.
So, sa kalasingan, ng bato siya, sino ba ang target niyong batuhin noon?
Si Adonis po.
Actually, ako po.
Ah, ikaw. Bakit kanya babatuhin noon?
Kasi po medyo sad ako, heartbroken. So, binato niya ako. Hindi siya sanay na malungkot ako that time. So, yeah.
Ah, para gisingin ka niya.
Yes po.
So, binato ka niya. Kaso, ba't hindi ka tinamaan?
Uh, umilag po ako. <laughs> Umilag po ako.
Pag-ilag,
Tumama po sa kabilang table.
ayun. Tinamaan po kayo, ma'am.
Yes po.
Okay, tumama sa table niyo.
Hindi po sa table, sa amin po mismo. Hindi naman po kami magre-react ng ganon kung hindi po kami na mismong natamaan.
Sa mukha.
Okay. Ito ang advice ko lang sa mga pupunta ng club, sa mga bar. Totoo yan, hindi lang itong unang pagkakataon. Yung iba hindi lang susumbong sa atin. Ingat kayo dahil lalo na pag marami nakainom na, halos lahat, sensitive na yan. Kaya dapat iniisip niyo ng dalawang beses, tatlong beses lahat ng kilos na gagawin ninyo. Dahil kapag hindi, away ang kahinatnan niyan. Yung iba pa nga nagbabarilan, di ba? Yung iba, pulis, ginagamit yung pagiging pulis, ginagamit yung baril para manutok o worse, namamaril pa. Ang gusto niyo po mangyari doon, na lumapit si Ma'am Meiji.
Actually, ako na po yung lumapit para tanungin sa kanila kung sino yung bumato. Pero ayaw pong ibigay, ayaw ituro nila kung sino. Ang sabi ko naman sa kanila na gusto ko lang malaman kung sino yung bumato, bakit niya ginawa yun, then tapos na. Pero ayaw nilang ibigay kung sino.
Pero, pero, pero kahit na siguro ako, ma'am, nasa katayuan ko ni sila, hindi ko po sasabihin dahil poprotektahan ko yung kaibigan namin, baka mamaya magkaaway pa kayo.
Mm-hmm. Ako hindi naman po ayun yung intention ko that time.
Hindi, kaya, pero, pero hindi naman nila alam ugali mo na ang intention mo mag-sorry lang.
Ah, yes po. Yes po.
Sila, ang intention nila is to protect their friend na baka sa nakainom na rin kayo at nakainom siya, eh baka magsalpukan ng kayong dalawa. So ang ginawa nila, tama lang yung desisyon nila, huwag na sabihin yung pangalan, mag-sorry na lang, total hindi naman sinasadya. Kaso po, dala ng kalasingan, nakainom ka na rin doon, nagkaroon ng reaksyon.
Mm-hmm. Yes po.
Anong balak nyo ngayon dito, ma'am?
Um, ako po sir, tuloy po yung case. Kasi hindi po pwedeng ganun na porket nainis sila, manggagangster sila sa mga clubs.
Okay.
Hindi po tama yun eh. So, tuloy ko po yung case po.
Uh, yung po mga bouncer, willing ho ba mag-execute ng affidavit? Uh, kasi malaking bagay yung mga bouncer doon dahil sila ang witness sa pangyari.
Mhm. Mhm.
Nakausap niyo po yung mga bouncer?
Ah, nakausap po namin yung mga bouncers pero willing naman daw silang makipag-cooperate sa amin.
Okay, pwede rin po kami makipag-usap on your behalf. Uh, kuha na namin ng mga statement and then yung mga statement ng mga bouncer at kung sino pa mga willing mag-witness doon, pati yung uh, statement mo, statement yung mga kasama mo, pwede tayo magsampa ng kaso.
Yes po.
Paano po yan, ma'am? Sasampa kayo ng kaso?
Okay lang po. Kung ayun naman po yung gusto niya. Ako naman, willing naman ako makipag-ayos sa nangyari. Kahit na hindi naman sa ano na sila yung parang nag-provoke sa tao.
Mm-hmm.
Ako, I'm willing to apologize sa nangyari.
Mm-hmm.
Sana no, ginawa mo niyan nung, ginawa, nung hinahanap ka namin sa labas ng bar.
Mm.
Kaso nawala ka bigla eh.
Oh, nawala ko. Ewan ko.
Kung totoong gusto mong mag-sorry, sana gumawa ka ng paraan na mag-reach out sa akin para mag- mag-sorry. Umabot pa tayo ng Tulfo para magpakita ka.
Actually, actually hindi. May nagchat-chat kasi sa akin. Doon ko nalaman na may Tulfo. May dami account na nagchat-chat sa akin yung Carlita Uy. I don't know kung sino siya sa mga kaibigan nyo.
May nagchat-chat sa akin. Even my mom chinachat na sikat na yung anak mo. Ha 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 ha. Ganon. Then chinachat ako na ano, alam mo may
Paano, paano po na, paano nalaman ng sa iyo yung inyong account?
I don't know po eh. May nagchat po sa akin, Carlita, uy, nakita ko lang po sa message request last September ten nung na-air po yung live niya dito na nagreklamo siya.
Mm-hmm. Opo. Mm-hmm.
Ayun.
Okay. Now, willing siya mag-apologize at ano po yung take nyo doon sa kanyang statement na willing daw siya mag-apologize? Siyempre dito sa complaint natin kay Ma'am Meiji. Sabi po, narinig niyo po yung sinabi ni ano, Ma'am Marga. Ano pong, ano niyo doon take?
Um, ano po eh, parang gusto ko po talagang ituloy po yung case po. Yun po talaga.
Magpa-file ka ng kaso.
Yes po.
Okay. Kayo po, yung mga kasama.
Si- kasi nung nangyari kasi yun, sir, sa labas ng bar, hinahanap namin siya. May isa siyang friend na naiwan doon. Ang sabi namin, iharap mo siya para makausap lang namin. Eh dinideny na hindi daw niya kilala yung si, ano nga, si Marga. Kung humarap lang siya nung araw na yon, siguro natapos na to.
Okay. Ang akin din pong advice, Ma'am Meiji,
Mhm.
doon ka sa isang bar na masikip, na maraming tao. Hindi ka dapat namamato.
Yes po.
Kasi tulad niya, binato mo siya, nakailag siya, away yun.
Mhm.
Di ba? Away yun. At pag nagkaroon ng away, ang nagsimula, ikaw.
Pero pwede po magsalita, sorry. Nagbato kami ng, natamaan sila ng yelo, pero binato nila kami ng tissue.
Hindi nga, pero, pero, pero pangit nga po yun.
Pabalik.
Ibig sabihin, anong pinagmulan? Ang punot dulo talaga ay yung pambabato ng yelo. Pag nandun ka sa loob ng bar, buti sana kung ikaw ay nasa private room ng isang bar. Eh pwede kayo magbatuhan doon, kayo kayo magtatamaan, magkakasama kayo. Ngayon, nasa labas kayo ng, hindi kayo sa private room, may private room ba yung bar na yon? Wala, open. Oh. Hindi kayo magbabato, hindi kayo maghagis ng silya, wala kayong gagawin. Dapat na-confine lang kayo dun sa mesa nyo. Huwag kayong gagalaw habang maaari. Hindi, totoo yan. Totoo yan. Kasi lahat kayo nakainom dun eh. Yung bar na gano'n, hindi naman ako maniniwala. Lahat kayo nasa bar doon, puro juice ang iniinom nyo, tubig, may, gatas, Milo, hindi eh. Iniinom nyo, puro alak. Oh, sensitive lahat ng tao doon. So, yung pagbato mo, nakailag siya, lasing siya, ay natural. Ting! Siyempre, lahat ng mga lasing, matataas ng ego niya. Parang isip ng mga lasing, Superman sila. O Wonder Woman na sila. Lahat ng yabang, iira na. Lahat ng lasing. So, hindi ka dapat ng bato din doon.
Yes po. Aminado naman po ako na may mali rin po ako. Pero ang sa akin po, parang too much po yung sabunot dun sa nagawa ko. Parang too much yung ginawa niya na... Kasi lalaki pa rin po siya eh.
Mm-hmm.
Magkaiba po kami ng lakas. 'Di ba po? So, ayun po.
Well, dapat po walang discrimination. Lalaki, babae, dapat pantay-pantay para sa
Yes.
Yes.
akin.
Correct.
Uh, dapat genderless po ang pagdating dito.
Mhm.
Eh, dapat ano tayo, uh, patas ang ting natin. Ikaw, may karapatan ka rin mag-counter.
Yes po.
So, since siya po yung pumunta sa amin, i-reviewin po namin yung video ulit. Kausapin ko po yung legis namin kung uh, ano po yung Tingin nila ma-take sa case.
Mhm. Okay po.
Ganito na lang. Today, we learned a lesson here.
Mhm.
Na kapag kayo'y nasa club at kayo po ay nakainom, cool. Hindi kayo pwede magbiruan. Maski nga ako minsan pag uh, restaurant lang to, pag may ingay, napipikon ako. It's just so happened, I think once or twice, sa restaurant kami, dissenting restaurant, nagtatawa, nagsisigawan.
Opo.
So nabubulabog kami sa kabilang table.
Yung ibang guest po.
Ang ginagawa ko, tinatawag ko yung waiter, pagsasabihan, halakhakan pa rin. Mga naka-Amerikana pa.
Mhm.
Eh ako na lang umaalis. Eh pero kung ako'y mayabang, talasing, eh babatuhin ko ng yelo yon. <laughs> Kung ano pa man.
Mhm.
Eh, di, yun yun eh. Especially pag sa club, lahat ng kilos ninyo pag-iisipan nyo. Pag nakainom na, uwi na. Totoo yun. O, tansyado ko. Maliban na lang kung nasa private room kayo, uminom ka hanggang gusto mo.
Opo.
Pag wala ng tao, uwi ka. Pero pag nasa lounge kayo, control sa inom. Yung kaya nyo lang, dalawa, tatlong bote ng beer o dalawang glass ng red wine, uwi na. May karapatan ka mag-counter. Ngayon, kung gusto nyo to magdemanda, papareview ko sa mga legis ko, kausap, mag-uusap kami ng mga bouncer, tingnan namin kung meron po kayong pwede maikaso. For the meantime, ayaw mo bang magbati kayo at uh, willing naman tong si Ma'am Marga makipagbati. Meron kayong gusto sabihin, ma'am, sa kanila?
Okay lang po, yung decision nila, irerespeto ko na lang po. Kasi ako naman, ano naman po, ah, ako willing talaga ako mag-apologize dyan kay Meji.
Which is good. Mm-hmm.
Willing to apologize dahil sa ginawa ko sa kanya na mali ko din.
Mm-hmm.
Na nagpadala ako sa emosyon ko ng galit.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na hindi na dapat sana umabot pala sa ganun.
Okay, good.
Yes po.
Ano masasabi niyo po, Ma'am Meji?
Pasensya na din kung nung mga oras na yun makukulit kami, lalo ako. Pero hindi ko talaga intention yun kasi unang-una wala naman akong issue sa'yo eh.
Mm.
Lalo malapit ako, alam mo naman yung mga ano, malapit ako sa mga L G B T talaga, so wala akong issue sa'yo.
Yes.
Oo nga, puro L G B T nga mga kasama mo.
Yes po.
Pero ano ha, medyo cool lang pag nainuman sa mga harutan kung tawagin ni Shari.
So,
Okay, <laughs> diyan kung minsan nagka-problema eh. Hindi, totoo yan, di ba?
Opo.
Kung minsan, minsan napunta pa nga ako sa ano, kasama ko si Jocelyn, yung sa silo nakapunta ko dyan, kasama ko si Jocelyn, kasama ko si Maricel.
Opo. Silo.
Siksikan!
Opo.
Hindi na, sabi ko, hindi na ako babalik dito. Totoo yan. Sabi ko, ma- nakakatakot to. Hindi kami tumagal.
Opo.
Mamaya, paglabas mo, may natapakan ka dyan, di sapukan yon.
Opo.
Sabi ko, Jocelyn, Jocelyn.
Siksikan talaga dun, sir.
Oh, ano yun eh, birthday ni Jocelyn yun eh.
Opo. Opo.
<laughs> Napunta kami doon. Grabe na, wala ka na madadaanan.
Umuwi ka agad, sir.
Ay, paano na kung nagbatuhan doon ng yelo, di stampede yun. Vaccinated tayo lahat.
Ako po yung ako po yung isang nabato talaga. Actually sa akin po talaga yung point nung ano nung bato, tapos nag-bounce po siya sa kanya.
Saan tumama, saan tumama po?
Dito po, actually napasukan po po ako ng tubig nun. Makikita po sa C C T V yun na humahawak po ako sa tenga ko nun kasi po napasukan po ako ng tubig nun.
Ah. Aha. Okay.
Yeah.
Matapos po kayo mabato, anong ginawa niyo po?
Hinanap ko po agad kung, kasi po ano yun eh, hindi agad sila humarap nun.
Mhm.
Hinanap po namin sino po yung nabato. I, I expect pa nga po, nakala po namin yung kasama po, pa po namin yun eh.
Mhm. Ilan po, ilan po kayo noon?
Tapos yun po, marami-rami din po kami nun. Two tables po kami nun.
Okay. Mhm.
Tapos ayun po, tapos hanggang sila na rin po yung nag-ano na, sorry po, nag, nag-sorry naman po sila, pero ang, sa, ang sa akin po kasi, gusto ko marinig yung sorry nung mismong nagbato. Yun yung point ko nun. Paso hindi. Yung sinasabi na dun sa unang live na, na nag-sorry siya, walang ganun. Wala kami narinig na sorry mo.
Ah, hindi ka nag-sorry. Sa unang live sinabi nag-sorry o nagsinungaling po kayo?
Kami, nag-sorry kami.
Sila po ano.
Ah, kayo.
Stick kayo. Pero ang sinasabi niya, di ba, nag-sorry siya. Yun ang, yun ang, sabi niya nag-sorry siya.
Kami yung word niya, hindi siya.
Bakit biglang ganun? Kayo, kayo uli? Ganun?
So, kailangan pala luhuran kayo.
Hindi, hindi yun yung point. Yung sorry lang.
Wait, yung point kasi, nagalit kayo na nabato kayo ng yelo na hindi sinasadya, pero nanambunot ka at the end of the day.
Pero ano ba dapat, ano ba dapat maramdaman namin?
Nasaktan ka.
Kasi kami, kami kasi,
Hindi kami yun.
Ipakita mo yung C C T V kung ako'y nang bato ng sa aming dalawa.
Oh, kami ba yun? Kami ba yun?
pero kasama nyo.
Tingnan mo, mas pinapahaba pa natin yung usapan.
O kayo, ano ba yung kayo? Kami.
Hindi, ako mo na ng bato, hindi naman sinasadya.
Mhm.
Actually, kung tutuusin, ikaw po mismo maglapit na pasensya na po.
Mhm.
Um, hindi ko sinasadya, ang binabato to, itong kasama ko. Uh, sorry po talaga. And then makikita ka niya na hindi kita kilala. So, unintentional yon dahil wala kang issue sa atin tayong dalawa. Siguro, the fact na hindi ka lumapit sa table na ng bato at pinasabi mo lang sa kasama mo, yun, nag-umpisa yung problema doon. Although, naintindihan ko rin sinasabi kanina ng pinagsorry mga kasamahan, siguro dahil natakot ka na baka kukuyugin ka.
Mhm.
Pero panindigan mo yung kamalian mo. You did something wrong.
Mhm.
Matapang ka magbato, eh matapang ka rin dapat
Mhm.
Yes po.
manindigan doon sa kasalanan mo. Yung siguro yung lesson dito. Pareho kayo may mali. At the end of the day, mas malaking kamalian niya kasi nanambunot siya.
Mm-hmm.
Yun lang yun. Pero sa kasalanan, pareho.
Both.
Nag-umpisa lahat ng kasalanan sa inyo, hindi kayo nag-sorry. Pero itong si Ma'am Marga, eh, nanambunot, yun lang yun.
Yes po.
Walang patawaran ngayon o magpapatawad, anong mangyari? Para yung mga nasa pupunta ng bar, mag-ingat na.
Yes.
Friday pa naman ngayon, baka mamaya pagdating, oh, baka makita, oh, baka magbati na lang kayo tapos magpunta lang ka sa restaurant, ano, bigyan ko pa kayo pang restaurant dyan, oh, di ba?
O sabunutan na naman.
<laughs> Mukhang ka ng taon.
Saan daw? Poblasyon, parang narinig ko na yun. May, meron sinumbong dito, poblasyon ng... So, wala bang Friday nga para mamayang Friday, mag-enjoy na lang kayo. O, nag-presko, nagkabatian na.
Mhm.
Ano?
Ma'am Meji. Oh, titingin ka pa sa kasama. Huwag mo tingnan kasama mo. Ikaw, decide. Willing naman itong isa mag-sorry. May mali ka rin eh, kung tutusin.
Alam ko naman po yun. May mali talaga din ako.
Sana hindi ka lang umilag.
Kaya nga, ikaw talaga, Mi, ano ba?
Pangalawang mali yun kasi kung hindi ka umilag, ikaw ang tinamaan, walang gulo.
Kaya nga, nasa bunutan tuloy ako.
Kaya nga, ba't ka kasi ilag-ilag?
Charot.
Pupunta-punta ka ng club, malungkot. Dapat pagpunta ka ng club, masaya ka.
Heartbroken daw siya, sir.
Ha?
Yeah.
Heartbroken daw po siya ng time na yun.
<laughs> Broken. Broken po.
O, di kung heartbroken ka, dapat nakaupo ka lang tapos nakayuko ka doon. Ganun ang heartbroken, di ba?
Kaya nga po siya nabato, sir, kasi nga daw po heartbroken.
Kaya kasi po tulala ako that time.
Nang bato, umilag, eh kung hindi sana doon dalawa, di, hindi tumama doon sa kabilang table. Broken-hearted na nga, napunta pa sa Tulfo si Sis. Mamarga, eh, mag-sorry ka siguro para matapos na rin to.
Ako, willing naman po talaga ako mag, ano, mag-sorry kay Maggie on what happened last September eighth.
Mm-hmm.
O, di sabihin mo na.
Yes, um, sorry sa nangyari na sinabunutan kita nung gabing yun na hindi ko naman sinasadya, nagpadala ako sa galit ko, sa inis ko that time na dapat pala hindi ko na ginawa, mas kinausap na lang kita after that since parang okay na rin naman na nung pauwi, ganun.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ah, so, ayun, sorry talaga. Pero kung ano man yung magiging decision mo, ah, I respect that.
Hmm.
Pasensya na din, pati sa'yo, sis.
Mm-hmm.
Sorry talaga.
Hindi, ano lang, I feel like, ano lang, yung galit ka, yung time lang na yun.
Mm-hmm.
Maybe, hindi ako galit sa'yo, pero galit ako dun sa ginawa mo lang.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sana gets, yung ganun.
Mm-hmm.
Hindi, actually, hindi naman talaga aabot sa ganun kung, kaya nga yung point namin, di ba, gusto namin makita yung mismong nagbato.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kasi yun yung gusto namin sorry, yung mismo dun sa nagbato. Kasi ito si John Carl, mabait naman si John Carl.
<laughs> Sean Carl. Mabait din naman po si Aaron tsaka si Adonis.
Hindi. Maganda yung pagkasabi niya eh. Hindi ako galit sa'yo kasi wala naman akong dapat ikagalit sa'yo, kundi doon sa pagbabato.
Yeah.
Mm-hmm.
Tama yung sinabi niya.
Oo.
Approve ako doon. O, oh, nagkakawayan na sila. O, mamaya mag...
Oh, mamaya
Sis na nga po tawag.
Hindi, actually, wala po, wala naman po kasi talaga kami dapat away nun eh.
magkasama tayo sa Pobla, ha? Charot.
Doon lang po talaga nagsimula.
O, di punta na kayo ng ano.
Yeah.
Hindi ko kayo sponsor sa poblasyon.
Wala na sabunutan, ha?
Sponsor kayo dyan sa...
Charot.
Punta kayo dyan sa ano.
Willing pa nga kami magsagot ng tequila, oh.
Magin na.
Uy!
Tara na.
<laughs>
Oo nga.
Parang ng yelo.
O, hindi, wag.
Baka shot glass naman yung iba to.
Hindi ko endorse yung alak.
<laughs> Charot.
Restaurant na lang. Hindi, restaurant. O.
<laughs> Pasabunot daw sila.
Sa buffet. Gusto mo, ipa-buffet ko kayong lahat.
Pagi mo, may matulpo na tayo.
Ha? Sa Shangri-La Buffet, o dyan. O. Meron ba tayong ano dyan? Gatas? Bigyan natin mga gatas to, Milo, tsokolate. Ayun. O yan na. Ano na kayo? Bati na. O, ganun lang kabilis. Di ba?
Opo.
O, paglabas niyan, mag-ano kayo, magkain uh, ka sa restaurant. Huwag sa alak. O, pwede kayo pumunta sa bar, huwag kayo uminom.
Wag sa alak. Iced tea lang, ganun.
Iced tea. Kung saan, okay ba sa inyo? Okay. Ganon.
Mm-hmm.
Okay na.
Kamay na.
Magi na maoy ma, ha? Charot.
O. O, total, kita mo, yung tropa niya, L G B T. O, oy, hindi mag...
Mm.
Diba? Oh, akala ko kanina si ma'am, ano, girl.
I love them so much.
Oh.
Mukha lang po, pero hindi talaga.
Oh, di ba? Oh. Oh, kaya ma'am tawag ko eh.
Own girl.
Mm.
Oh, di ba?
Girl.
Okay. Sige, ganun na lamang po ha. Okay, bati na kayo. Pwede kayo mag-usap na sa labas.
Opo.
At kung gusto niyo, ako po'y mag-sponsor para magmerienda kayo dyan sa labas mamaya. Oh, oh akong bahala. Okay?
Sir, hug daw po, sabi ng mga
Sige po.
Hug.
netizens.
Oh.
Or
Hug daw.
Oh, shake hands na lang.
shake hands daw po.
Oh.
Gusto, mas gusto ko yung hug para maramdaman ko.
Ah, oh, sige, hug. Sige.
Wala na sa bunutan this time.
Oh, wala na. Yung pala.
Wala nang sabunutan, ma, ha?
Oh, sige. Hug na lang.
Hug sa may bun sa bun.
Hindi, hindi, hindi. Hug na lang.
Wala, ah, hindi mananabunot.
Hindi, sige. Hug.
Babawi ah.
Oh.
Tayo kayong pareho sabay.
Sige.
Ma'am, hug na lang para
Ayan ha, netizens. Magiging okay na kami.
okay na. Ayo, mar- marami matutuwa. Ayan.
Ito po yung mga nagsabunutan. Kami po ay okay na.
Hug. Oh, di ba? Palakpakan tayo.
Yes po, wala na. Okay.
Oh.
Batuhan na lang ng shot glass. Joke.
<laughs> Okay. Sige, salamat sa inyo. Ingat ha.
Thank you.
Ingat kayong lahat.
Salamat.
Ingat, ingat.
Salamat.
Thank you.
Magandang hapon.